Huli sa operasyon laban sa iligal na droga ng P N P ang dalawang mga security guard sa Tupi, South Cotabato. Kinilala ng Tupi P N P na pinamumunuan ni Police Major Rovi Hardinel ang mga sospek sa mga alias Boy na twenty-five anyos na taga Columbio, Sultan Kudarat at alias Baby, twenty-seven anyos na taga Kapatagan, Lanao del Sur. Sila ay inaresto matapos magbenta ng umano'y shabu sa police undercover agent sa nasabing bayan. Nakumpiska pa ng P N P sa mga sospek ang tatlong mga sachet ng suspected shabu at drug paraphernalia. Nabawi rin ng mga pulis ang five hundred peso mark money at dalawang pekeng tig five hundred peso bill na ginagamit sa kanilang mga buy-bust operation. Kinuha rin ng P N P ang motorsiklo na ginagamit ng mga sospek sa pagtransport sa iligal na droga. Inihahanda na ng Tupi P N P ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act laban sa dalawang mga security guards. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.